Magandang magandang tanghali sa inyo, mga kahataw dyan. So, ito pa rin tayo sa Benguet area. Patuloy tayo na nag-monitor sa ating area. So, sa ngayon, wala pa rin, wala pa pumapasok. Kanina, marami na pumapasok kanina. Medyo nahirapan si kahataw nyo. So, wait lang, mga kahataw. Ano, sir? Kay Christine. Okay, mga kahataw, monitor pa rin tayo sa ating area. So, magandang tanghali sa lahat sa bahay ninyo. Ingat-ingat sa ating area. So, ngayon ay patuloy tayo nag-monitor. So, magandang tanghali ulit sa inyo lahat, mga kahataw. Sa aking asawa rin. Maganda sa iyo, magandang tanghali sa iyo, aking asawa. Yan. Ang ilong ko. Yan, yan pala ito pala, si Pogi. Pogi, mga kahataw. Assalamualaikum, salam sa ating kababayan dyan. Sa ngayon, tanghali na. Medyo tahimik na ngayon sa ating area. Okay, hanggang dito na lang, mga kapatid. Patuloy pa rin pag-monitor sa ating pwesto dito sa Benguet area. Assalamualaikum, mga kapatid. Ingat-ingat sa mga ka-59 ko dyan na naka-duty ngayon sa araw na ito. 335 lang sa ating mga duty na ngayon. Okay, shout out sa aking kaibigan dyan sa nakatira sa Sandigan, si Felix Reyes Felipe. At shout out din sa aking operation manager, Mr. De Vera. Yan. Hanggang dito na lang, mga kapatid.